Now, you're making good points. Magkaiba sila, matagal na ang A I C S. But it, let's talk about A I C S ju- for just a minute here. But at the, what you're saying is, by the D S W D saying, "Sir, hindi kayo pwede tumulong using your A I C S kasi inutos ng Malacañang," then it means ang ayuda is politicized.
Hmm.
It becomes discretionary kung kakampi ka ng gobyerno.
Correct, correct. Nag, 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 nag-start yon ng, uh, uh, nung ako'y nag-imbestiga nung uh, Pedialyx. Nag-imbestiga ako ng Pedialyx, yun na. Kinat off na ng D S W D, hindi na, hindi na ako pwede maka-avail ng A X yung naka-allot para sa akin, allotted sa akin, hindi na, hindi na pwede daw. Stop na.
So you believe ang AKAP, alam ko hindi mo pinirmahan, hindi ka sang-ayon sa AKAP. Would you know ilan kayong senador ang hindi sang-ayon sa AKAP? I, I know the, the also Senator Imee Marcos was concerned about AKAP, right? Ikaw, sino pa yung iba?
Alam ko, uh, uh, Senator uh, uh, Joel Villanueva, Kung oppose yan siya dyan.
Okay.
Uh, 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 hindi ko kasi makuha yung kung sinong hindi talaga pumirma.
Oo.